Ganito ka rin ba mag-drawing ng ilong parang makopa na hindi maintindihan? Pwes ngayon tuturuan kita kung paano mag-drawing ng ilong. May ginawa ko ditong mga steps para sa pag-drawing ng ilong. Ayan, may makikita kayo dito na mga bilog-bilog. Yan yung mga steps natin na ituturo ko sa inyo. Kung bago pa lang kayo sa ating page, huwag kalimutan mag-like and follow. Ayan, magsimula na tayo. So ito pala yung mga steps natin mga ka-art. So yung una natin, bilog, tapos may bilog ulit, bilog, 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 bilog.
Na naman ang
So ito na nga ni mga ka-art, gagawa na tayo ng bilog. Ayan, ito yung first step natin. Tapos ang sunod natin, gumawa ulit tayo ng isa pang bilog dito sa bandang gilid.
na naman ang
Medyo maliit-liit doon sa nauna natin. Tapos yung isa pa sa kabila, yun yung third step natin. Fourth step na tayo mga ka-art, gagawa naman tayo ng baliktad na tatsulok. So ito yung magiging shadow natin doon sa ating ilong. Ayan, sana nakakasunod kayo sa tutorial natin mga ka-art. Fifth steps natin mga ka-art, maglagay lang tayo ng mga shades. Yan yung magiging shadow natin doon sa ating ilong. At yung <coughs> six steps natin, maglalagay na tayo dito ng outline. Ayan, ganyan lang man din mag-drawing ng isang ilong. Gulpang dali lang man din.
Kahit bata, kayang-kaya yan. Yung pitus, kaya.
<laughs> So yung additional na lang natin, maglalagay lang tayo dito ng mga shadow para pagandahin yung ating ilong.
Pero kung pango yan, hindi na yan maganda.
<laughs> Pero teka lang, hindi man pwedeng puro shadow lang. Kailangan din natin ng highlights, kaya gagamit tayo ng pambura. At yun, tapos na ang ating tutorial at ito na yung ating ginawang ilong na hindi mukhang makopa. So yun, kahit papano sana may natutunan kayo sa ginawa natin video tutorial ngayong araw. Kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content, itutuloy natin to. Basta suportahan nyo lang ako. So yun lang, peace.